Araw-araw na mga salita ng Diyos. Magpatawad ng makapitumpung pitong beses. Mateo Kapitulo labing walo, bersikulo dalawamput isa hanggang dalawamput dalawa. Nang magkagayoy lumapit si Pedro at sinabi sa kanya, Panginoon, makailang magkakasala ang aking kapatid laban sa akin na siya'y aking patatawarin? Hanggang sa makapito? Sinabi sa kanya ni Jesus, Hindi ko sinasabi sa iyo hanggang sa makapito, kundi hanggang sa makapitumpung pito. Ang pag-ibig ng Panginoon. Mateo, versikulo dalawamput dalawa, kapitulo tatlumput pito hanggang tatlumput siyam. At sinabi sa kanya, Dapat ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. At ang pangalawang katulad ay ito, dapat ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang talatang ito, nagpapahayag ang isa ng pagpapatawad at nagpapahayag naman ang isa ng pag-ibig. Talagang itinatampok ng dalawang paksang ito ang gawain na ninais isakatuparan ng Panginoong Hesus sa kapanahunan ng biyaya. Nang naging tao ang Diyos, dinala niyang kasama niya ang isang yugto ng kanyang gawain na siyang partikular na mga gawain at ang disposisyon na ninais niyang ipahayag sa kapanahunang ito. Sa panahong iyon, umikot ang lahat ng bagay na ginawa ng Anak ng Tao sa gawain na ninais isakatuparan ng Diyos sa kapanahunang ito. Hindi siya gagawa ng labis at ng kulang. Ang bawat isang bagay na kanyang sinabi at bawat uri ng gawain na kanyang isinakatuparan ay may kaugnayang lahat sa kapanahunang ito.
Kung ipinahayag man niya ito sa paraan ng tao, ng may wika ng tao o sa pamamagitan ng wikang makadiyos, at kahit na alinmang paraan o mula sa alinmang pananaw niya ginawa iyon, ang kanyang mithiin ay upang tulungan ang mga tao na maunawaan kung ano ang ninais niyang gawin, kung ano ang kanyang kalooban, at kung ano ang kanyang mga hinihingi sa mga tao noon. Maaari siyang gumamit ng iba't ibang mga pamamaraan at magkakaibang mga pananaw upang tulungan ang mga tao na maunawaan at malaman ang kanyang kalooban at upang maunawaan ang kanyang gawain ng pagliligtas sa sangkatauhan. Kaya sa kapanahunan ng biyaya ay makikita natin ang Panginoong Hesus na kadalasang gumagamit ng wika ng tao upang ipahayag ang ninais niyang ipagbigay alam sa sangkatauhan. Higit pa rito, nakikita natin siya mula sa pananaw ng isang karaniwang patnubay na nakikipag-usap sa mga tao, tinutustusan ang kanilang mga pangangailangan at tinutulungan sila sa kung ano ang kanilang hiniling. Hindi nakita ang paraang ito ng paggawa sa kapanahunan ng kautusan na dumating bago ang kapanahunan ng biyaya. Naging mas malapit at naging mas mahabagin siya sa sangkatauhan, gayon din ay mas nagagawang magtamo ng praktikal na mga resulta kapwa sa anyo at sa pamamaraan. Ang metapora tungkol sa pagpapatawad sa mga tao ng makapitumpung pitong beses ay talagang nililinaw ang puntong ito. Ang layon na natamo ng bilang sa metaporang ito ay upang tulutan ang mga tao na maunawaan ang layunin ng Panginoong Hesus sa panahong sinabi niya ito. Ang kanyang layunin ay na dapat magpatawad ang mga tao sa iba hindi isa o dalawang beses at hindi rin ng pitong beses kundi makapitumpung pito. Anong uri ng ideya ang nakapaloob sa ideya ng makapitumpung pito? Ito ay upang maging sanhi na gawing sariling pananagutan ng mga tao ang pagpapatawad, isang bagay na dapat nilang matutuhan at isang landas na kung saan dapat silang manatili.
Bagaman ito ay isa lang metapora, ginamit ito upang itampok ang isang mahalagang punto. Nakatulong ito sa mga tao na lubos na pahalagahan kung ano ang ibig niyang sabihin at nahanapin ang wastong mga pamamaraan ng pagsasagawa at ang mga prinsipyo at mga pamantayan ng pagsasagawa. Nakatulong ang metaporang ito sa mga tao na malinaw na makaunawa at nagbigay sa kanila ng tamang konsepto na dapat silang matutong magpatawad at magpatawad ng kahit ilang beses ng walang mga kondisyon, bagkus ay may saloobin ng pagpapaubaya at pag-unawa para sa iba. Nang sinabi ito ng Panginoong Hesus, ano ang nasa puso niya? Talaga bang iniisip niya ang bilang na makapitumpung pito? Hindi, hindi niya iniisip. Mayroon bang dami ng beses na magpapatawad ang Diyos sa tao? Maraming tao ang totoong interesado sa dami ng beses na nabanggit dito na nais talagang maunawaan ang pinagmulan at ang kahulugan ng bilang na ito. Nais nilang maunawaan kung bakit lumabas sa bibig ng Panginoong Hesus ang bilang na ito. Naniniwala sila na mayroong mas malalim na pakahulugan sa bilang na ito. Subalit sa katunayan, ito ay tayutay lang ng tao na ginamit ng Diyos. Anumang pagpapahiwatig o kahulugan ay dapat na maintindihan kasama ng mga hinihingi ng Panginoong Hesus sa sangkatauhan. Nang hindi pa naging tao ang Diyos, hindi masyadong naunawaan ng mga tao ang kanyang sinabi sapagkat nanggaling ang kanyang mga salita sa ganap na pagkadiyos. Ang pananaw at ang konteksto ng kanyang sinabi ay hindi nakikita at hindi naaabot ng sangkatauhan. Ipinahayag ito mula sa espiritual na dako na hindi nakikita ng mga tao. Para sa mga taong nabuhay sa laman, hindi nila kayang bagtasin ang espiritual na dako. Subalit pagkatapos maging tao ng Diyos, nagsalita siya sa sangkatauhan mula sa pananaw ng pagkatao at siya ay lumabas at hinigitan ang saklaw ng espiritual na dako.
Kaya niyang ipahayag ang kanyang makadiyos na disposisyon, kalooban at saloobin sa pamamagitan ng mga bagay na maiisip ng mga tao, mga bagay na kanilang nakita at nakaharap sa kanilang mga buhay, at gamit ang mga pamamaraan na matatanggap ng mga tao sa wika na kanilang mauunawaan at ng may kaalaman na kanilang maiintindihan upang tulutan ang sangkatauhan na maunawaan at makilala ang Diyos upang maintindihan ang kanyang layunin at ang kanyang hinihinging mga pamantayan sa loob ng saklaw ng kanilang kakayahan at sa antas na kanilang makakaya. Ito ang pamamaraan at prinsipyo ng gawain ng Diyos sa pagkatao. Bagaman ang mga pamamaraan ng Diyos at ang kanyang mga prinsipyo ng paggawa sa katawang tao ay karamihang nakamit gamit ang o sa pamamagitan ng pagkatao, totoong nakapagtamo ito ng mga resulta na hindi matatamo sa pamamagitan ng tuwirang paggawa sa pagkadiyos. Ang gawain ng Diyos sa pagkatao ay higit na konkreto, tunay at nakatuon, lalong higit na naibabagay ang mga pamamaraan at hinigitan nito sa anyo ang gawaing isinakatuparan sa kapanahunan ng kautusan. Sunod, pag-usapan natin ang tungkol sa pag-ibig sa Panginoon at pag-ibig sa kapwa gaya ng iyong sarili. Ito ba ay isang bagay na tuwirang ipinahahayag sa pagkadiyos? Hindi, malinaw na hindi. Lahat ng ito ay mga bagay na sinabi ng Anak ng Tao sa pagkatao. Mga tao lamang ang magsasabi ng isang bagay gaya ng, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ibigin ang kapwa gaya ng pagtatangi mo sa sarili mong buhay. Eksklusibo sa tao ang ganitong pamamaraan ng pagsasalita. Hindi kailanman nagsalita sa ganitong paraan ang Diyos. Sa paano man, hindi taglay ng Diyos ang ganitong uri ng wika sa kanyang pagkadiyos sapagkat hindi niya kailangan ang ganitong uri ng prinsipyo. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili upang isaayos ang kanyang pag-ibig sa sangkatauhan sapagkat ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan ay isang likas na paghahayag ng kung ano ang mayroon at kung ano siya.
Kailan pa ninyo narinig na nagsabi ang Diyos ng anumang gaya ng, "Iniibig ko ang sangkatauhan gaya ng pag-ibig ko sa aking sarili"? Hindi pa ninyo narinig sapagkat nasa diwa ng Diyos ang pag-ibig at nasa kung ano ang mayroon at kung ano siya. Ang pag-ibig ng Diyos para sa sangkatauhan at ang kanyang saloobin at ang paraan ng kanyang pagtrato sa mga tao ay mga likas na pagpapahayag at pagbubunyag ng kanyang disposisyon. Hindi niya kailangang gawin ito ng sadya sa isang partikular na paraan o sadyang sundin ang isang partikular na pamamaraan o isang pamantayang moral upang matamo ang pag-ibig niya sa kapwa gaya sa sarili niya. Tinataglay na niya ang ganitong uri ng diwa. Ano ang nakikita mo rito? Nang gumawa ang Diyos sa pagkatao, marami sa kanyang mga pamamaraan, mga salita at mga katotohanan ay ipinahayag sa paraan ng tao. Subalit kasabay nito, ang disposisyon ng Diyos, ang kung ano ang mayroon at kung ano siya, at ang kanyang kalooban ay ipinahayag upang malaman at maunawaan ng mga tao. Ang kanilang nalaman at naunawaan ay ang kanya mismong diwa at kung ano ang mayroon at kung ano siya na kumakatawan sa likas na pagkakakilanlan at katayuan ng Diyos mismo. Ibig sabihin, ipinahayag ng anak ng tao sa katawang tao ang likas na disposisyon at diwa ng Diyos mismo sa abot ng makakaya at ng tumpak hanggat maaari. Hindi lang sa hindi isang balakid o isang hadlang ang pagkatao ng anak ng tao sa komunikasyon at pakikipag-ugnayan ng tao sa Diyos sa langit, bagkus ay ito lang talaga ang paraan at ang tanging tulay para sa sangkatauhan upang makipag-ugnayan sa Panginoon ng paglikha. Ngayon, sa puntong ito, hindi ba ninyo nararamdaman na maraming pagkakatulad sa pagitan ng kalikasan at sa mga pamamaraan ng gawain na ginawa ng Panginoong Hesus sa kapanahunan ng biyaya at sa kasalukuyang yugto ng gawain?
Gumagamit din ang kasalukuyang yugto ng gawaing ito ng napakaraming wika ng tao upang ipahayag ang disposisyon ng Diyos at ng napakaraming wika at pamamaraan mula sa pang-araw-araw na buhay ng sangkatauhan at kaalaman ng tao upang ipahayag ang kalooban ng Diyos mismo. Sa sandaling maging tao ang Diyos, nagsasalita man siya mula sa pananaw ng isang tao o sa pananaw ng isang Diyos, marami sa kanyang wika at mga pamamaraan ng pagpapahayag ay nagmumula sa paraan ng wika at mga pamamaraan ng tao. Ibig sabihin, nang maging tao ang Diyos, ito ang pinakamainam na pagkakataon upang makita mo ang pagiging makapangyarihan sa lahat ng Diyos at ang kanyang karunungan at upang malaman ang bawat tunay na aspeto ng Diyos. Nang naging tao ang Diyos, habang lumalaki siya, naunawaan, natutuhan, at naintindihan niya ang ilan sa mga kaalaman ng sangkatauhan, sentido komon, wika, at mga pamamaraan ng pagpapahayag sa pagkatao. Tinaglay ng Diyos na nagkatawang tao ang mga bagay na ito na nanggaling sa mga tao na kanyang nilikha. Naging mga kasangkapan ang mga ito ng Diyos na nasa katawang tao para sa pagpapahayag ng kanyang disposisyon at ng kanyang pagkadiyos, at nagtulot sa kanya upang gawin ang kanyang gawain na mas naaangkop, mas tunay at mas tumpak nang siya ay gumagawa sa kalagitnaan ng sangkatauhan mula sa pananaw ng isang tao at gamit ang wika ng tao. Ginawa nito ang kanyang gawain na mas naaabot at mas madaling nauunawaan ng mga tao, sa gayon ay natatamo ang mga resultang ninais ng Diyos. Hindi ba higit na praktikal para sa Diyos na gumawa sa katawang tao sa ganitong paraan? Hindi ba ito ang karunungan ng Diyos? Kapag nagkatawang tao na ang Diyos, kapag naisabalikat na ng katawang tao ng Diyos ang gawain na ninais niyang isakatuparan, iyon ay kung kailan niya praktikal na ipahahayag ang kanyang disposisyon at ang kanyang gawain, at iyon rin ang panahon na maaari na niyang opisyal na simulan ang kanyang ministeryo bilang anak ng tao.
Nangangahulugan ito na wala ng agwat ng salinlahi sa pagitan ng Diyos at ng tao, na malapit nang itigil ng Diyos ang kanyang gawain ng pagbibigay alam sa pamamagitan ng mga sugo at na maaaring ipahayag ng personal ng Diyos mismo ang lahat ng salita at gawain na ninais niyang ipahayag sa katawang tao. Nangangahulugan din ito na ang mga taong inililigtas ng Diyos ay naging mas malapit sa Kanya, na ang kanyang gawain ng pamamahala ay nakapasok sa isang bagong teritoryo at na malapit ng harapin ng buong sangkatauhan ang isang bagong panahon.